Hello everyone! Welcome back again to my channel. Now, today's video ay para sa inyo mga Scorpio, para ngayong paparating na Agosto. Kaya tutok na, Scorpio. Alright, so may paalala lang ako, Scorpio, no? Konting announcement para sa paparating namin na 100K subscriber. Mamimigay kami ng konting cash gift at free reading sa aming mapipili. No, sundin nyo lamang ang nasa criteria namin. Okay, Scorpio. So, Scorpio, paalala, this is not for everybody. Kaya take what is resonate for you. So, Scorpio message, show me, show me. Para ngayong Agosto. So, Scorpio, may mga backbiter friends, no? Hindi mapagkakatiwalaan, no? Tinitira ka patalikod, may mga hard work payoff din sa mga Scorpio. Some of mga Scorpio ay nakarelax this month of August, naka-vacation, something. So, some of you din mga Scorpio ay maraming plano about sa mapagkakitaan. At kung ano man yung matagal mo nang hinihintay, Scorpio, ay paparating na rin yan this month of August. Alright. So, Scorpio, some of you ay may kaalaman about law. Some of you ay intelligent, clever. Kumbaga, hindi maloko something, no? Dahil marami kang kaalaman, Scorpio. Yes. So, Scorpio, may ex din dito sa inyo babalik ngayong Agosto, no? Kumbaga, nagpaparamdam na, Scorpio. So, some of you mga Scorpio ay namimiss nyo ang inyong nanay, ang inyong tatay, ang pamilya, something this month of August. So, some of you din ay may mag-o-offer part of your family. So, may mga biglaang lipatan din this month of August sa mga Scorpio, no? Trabaho ba, bahay ba, country ba this month? Or be careful also, Scorpio, may mga tao ditong sinisiraan ka, no? This month of August. Kumbaga, hindi ka nagugustuhan, Scorpio. Hindi lahat ng tao, Scorpio, ay sang-ayon sa'yo or nagugustuhan ka. So, Scorpio, kung ano man yung mga paparating mo sa buhay mo na mga mission accomplished, something, <clears throat> mga pangarap mo, no? Keep it yourself, huwag masyadong i-public, Scorpio. Alright. So, Scorpio, may masasandalan ang mga Scorpio, maraming plano, may mga desisyon na dapat mo ring anuhin, Scorpio. May mga big decision din dito na gagampanan mo, Scorpio.
Alright. So, be careful, Scorpio, sa ating mga adiksyon. Baka tayo ay mauwi sa diborsyo, mauwi sa pag-away-away, mauwi sa kahihiyan, something like that, no? Yes. So, some of you ay may mabibigat na desisyon about family this month of August. So, Scorpio, God our Father is with you, guiding you, protecting you sa lahat ng oras. So, kung pag-uusapan natin ang spiritually, Scorpio, kung pag-uusapan naman natin ang dito sa Earth, Scorpio, this is father figure. Some of you ay may masasandalan. Either your boss, either your father, big brother, something like that. So, makilala ang mga Scorpio. Kung ikaw ay kilala na Scorpio, ay lalo ka pang sumisikat this month of August. So, may mga parangal this month sa mga Scorpio, no? Kung sa trabaho, kumbaga nakikita ng iyong boss, Scorpio, kung gaano ka ka-focus, determinasyon sa buhay. Yes. Yeah, so some of you mga Scorpio ay mga sikat na na vlogger, sikat na na mga artista, something. Kumbaga, lalo ka pang sumisikat, no? Scorpio. So, may mga talento dito na madidiscover, kaya pala lumalabas ang kasikatan dito sa mga Scorpio. Okay. May mga wish fulfillment, may ancestor na nagprotekta sa inyo mga Scorpio, naggabay sa inyo mga Scorpio, nag-guide sa inyo mga Scorpio. No? So, some of you ay medyo sad, upset, no? Kumbaga may tinik sa puso ang mga Scorpio this month of August. But Scorpio, if you can see the picture, no? Someone behind you, this is your ancestor. Scorpio, you are not alone, Scorpio, to fight a battle in your life. So you are not alone, okay? Yes, ancestor is with you, guiding you, protecting you, Scorpio. So, Scorpio, may mga tao din dito hindi makatulog, balisa, no? Or either this is you, Scorpio. Some of you ay hindi makatulog, balisa, no? Some of you. So, Scorpio, you have the Two of Wands. Okay, some of you ay may mga naghihintay pa rin hanggang ngayon. Some of you mga Scorpio ay gusto mong mag-ibang bansa kung ikaw ay nasa Pilipinas. Kumbaga, gusto mong mag-abroad, something like that. Or mag-iba naman ng country, like that. Yes. So, some of you mga Scorpio ay hanggang ngayon ay may hinihintay, no? May inaasahan na babalik sa buhay mo, Scorpio. So, take what is resonant, Scorpio. So, you have the Justice card, Scorpio. Panig sa iyo ang universe. Alright. Or, makukuha mo, Scorpio, this month kung ano ang iyong mga gusto, mga minimithi, mga hostisya man yan, something like that, no? Scorpio. Alright. So, Scorpio, may nag-stalk sa inyong mga picture, no? Hindi ito basta-basta na tao. Kumbaga, may kaya, something like that. Some of mga Scorpio ay mala Kumbaga, mala leadership din ang energy ninyo this month of August. So, some of you ay may mabibigat na responsibility na gagampanan this month, Scorpio. So, Scorpio, see, nakikita ka all over the world. So, this means Wi-Fi, internet, mga kung ano man yan, no? Mga any platform, Scorpio. So, this is confirmation na makilala ka, Scorpio, this month. Or lalo ka pang sisikat kung ikaw ay sikat na, Scorpio. Yes, you have this card, Scorpio. Public recognition. See? Naparangalan ka, no? Sa karamihan. Or nakikita ka ba, Scorpio? See, this is the world card. Nakikita ka, Scorpio. So, some of you ay pa-travel-travel na lamang, no? Some of you ay, you are the one broke the curse, Scorpio, na galing pa sa inyong kanununuan. Kumbaga, ikaw ang nakakabasag sa mga curse na yan, Scorpio. Alright. Poverty curse ba? Illness curse ba? Jobless curse ba? Something like that, Scorpio. Okay. So, additional message for Scorpio para ngayong Agosto. Scorpio, you have a psychic abilities. Some of mga Scorpio ay magaling na tarot reader, no? Some of you ay hindi magkakamali ang iyong isipan, ang iyong haka-haka this month, Scorpio. Or Scorpio, wag nating isawalang bahala ang pumapasok sa ating isipan, no? Dahil, kumbaga, yan ay messages ng ating spiritually, ng ating angels guide ang pumapasok sa iyong isipan this month. Kumbaga, active ang iyong third eye or follow your intuition, Scorpio, this month. Alright, some of you mga Scorpio ay pinapahulaan. Yes, see, you are the star, Scorpio. You are the center of attraction ngayong August. See, yes. So, hindi mag-umpisa ang kasiyahan, party, kung hindi ka makarating, Scorpio. Some of you mga Scorpio ay you have a healing power, no? Kung pag-uusapan natin ang spiritually, Scorpio. Some of you ay you can heal sensitive people, mga broken-hearted people, no? Something like that, Scorpio. Alright. Yes. So, si Scorpio, tingin-tingin din minsan sa ating mga nakapaligid sa atin, sa ating part of the family. Who knows, may mga taong na-upset sa inyo or may taong nangangailangan ng iyong tulong, Scorpio. Alright. Or either this is you, Scorpio, this month of August, something sad, upset, no? May mga offer na tinalikuran na pinapalampas mo, Scorpio. So, some of you ay may mga healing powers na hindi nyo pa ginagamit or hindi, or binabaliwala ninyo ang mga yan, Scorpio. So, may kailangan ka rin ditong isakripisyo, Scorpio, this month of August. Either pag-ibig, trabaho, or pamilya, something like that. Or some of you ay medyo Relax this month of August. Something hindi masyadong busy ang mga Scorpio. Be careful, you have the Devil card, Scorpio. So, be careful dealing about money, baka ma-scam pa tayo. Be careful dealing about relationship, baka hindi totoo ang pag-ibig na yan. No? You have the Devil card, Scorpio. Yes. So, some of you ay minor-minor sa ating mga addiction. Okay, baka mauwi tayo sa diborsyo, pag-away-away about money. No? Like that, Scorpio. Sa mag-asawa. Alright. So, yes. So, huwag tayong maglakad din mag-isa, lalo na paggabi. No? Laging alert, ano? Scorpio, see? Magkakaroon ka ng yaman, karangyaan, Scorpio, nang dahil lang din sa iyo ang pagka-ikaw. Nang dahil sa iyo ang pagka-smart at talento, Scorpio. Alright. So, some of you ay stable ang job this month. Kung ikaw ay trabahante, no? Yes. So, magaling ka rin sa spiritually, Scorpio. Yes. So, some of you ay gusto mo dagdagan ng kaalaman, gusto mag-aral muli. Some of you. So, some of you ay makatanggap ng susi, susi ba ng bahay, susi ba ng sasakyan, or susi ba ng opisina this month. So, be careful, may mga taong gusto kang pabagsakin, nainggit sa iyong trono, sa iyong pwesto, nainggit sa iyong kasikatan, no? Something like that. So, may mga taong gusto kang pabagsakin something. So, some of you ay may mga shocking news this month of August. Some of you ay may mga mind-blowing, no? Or some of you ay may gustong tanggalin na ang mga taong hindi deserve sa buhay mo this month. Kumbaga, naliwanagan na ang mga Scorpio. So, you have the Empress card. So, some of you ay kilala, nire-respeto. Some of you ay big harvest sa negosyo kung pag-uusapan natin ang negosyo. So, some of you ay mala pasyonista. Some of you ay maganda ang itsura, like that, no? Ang personality kung pag-uusapan natin. So, mala Empress din ang mga energy ng mga Scorpio this month, no? Kumbaga, something proud, something maganda ang energy ng mga Scorpio this month of August. So, Scorpio, some of you are the Earth Angel. May matulungan ka this month of August, Scorpio. Alright. So, some of you ay madaling malapitan ang mga Scorpio, no? Kumbaga, kahit wala nang natira, bigay pa rin ang bigay, something like that. So, some of you mga Scorpio ay Kumbaga, matulungin talaga, no? May ano na talaga ka, hindi ka makatanggi pag may maghingi sa iyo ng tulong. So, hindi lang ito is giving, Scorpio. This is also receiving, no? Ang card na ito, Scorpio. So, kumbaga, binalik lamang ng universe ang iyong mga nagawang kabutihan dito sa mundong ito, Scorpio. May nakikipagkompetensya din sa inyo this month of August, no? May pag-away-away about property ba? O sa trabaho ba pag-aagawan, no? This month. Kaya laging alerto at huwag mag kumpiyansa sa sarili. Yes, so you are very close, Scorpio, ng ating Panginoon, ng ating mga spirit guide, at ng ating mga angels guide, Scorpio. Yes. So, some of you ay may Archangel Michael na laging nagabay sa mga Scorpio sa lahat ng oras. So, God our Father is sending you this Archangel Michael to protect you, Scorpio, to guiding you, something like that. Okay. So, some of you ay may mga kasunduan, may mga kontrata ba this month of August. So, Scorpio, you are the hero of your family and friends. Or ng iyong boss. Yes, you are the hero. You are the great warrior, Scorpio. Yes. Alright. So, Scorpio, see, you have the Wheel of Fortune. So, this is mga unexpected na opportunity na paparating this month of August. Mga hindi inaasahan, Scorpio. Or some of you ay umiikot na ang ating mga hindi natin inaasahan, no, this month of August. Kumbaga, unti-unti nang umaasenso or kumikita, something like that ang mga Scorpio. So, Scorpio, this month of August, kung may gusto kang i-wish, ituduhin mo na. Kung gusto kang may i-wish, tuduhin mo na dahil you have the Wheel of Fortune. Kumbaga, panig sa iyo ang universe this month of August. Kumbaga, nakasentro sa inyo ang ating universe, Scorpio, this month. Yes, see? This card is money, money card in the tarot card. See? Wheel of Fortune, mga hindi inaasahan, swerte, manalo ba ng loto, mga online gaming, whatever, kung ano man yan. No? See, this is money card. Alright. So, some of you ay proud na proud sa mga nangyari sa buhay, mga na-mission accomplished. Some of you ay mga retired na. Some of you ay nakapagtapos na ng pag-aaral ng mga anak. Something proud, no? Something like that. Ang mga Scorpio. Yes. So, some of you ay makatanggap ng bahay, no? Or mga Or mga loan na ma-approve this month of August. So, Scorpio, you have the Ace of Swords. So, this is mga desisyon na tama ngayong Agosto. Kumbaga, tama na desisyon this month of August. So, some of you ay victorious. Sinabi ko na rin kanina, you have the Justice card here. Kumbaga, kung ano ang iyong mga pinaglalaban, you win, Scorpio. Yes, victory, this card. So, some of you ay may mga plano, new idea, new project this month of August, ang mga Scorpio. So, that's all for this month of August, Scorpio. Hope you like it, my reading. Huwag kalimutan mag-comment. Huwag kalimutan i-share ang video ito. Sharing is caring, right? So, see you in my next video. Bye-bye!